Kaya pakiusap, hanggat maaari, huwag na huwag kayong maniniwala sa kanila mga idol. Masisira lang ang buhay ninyo. Sabi ni Pangulong Duterte, huwag mong susubukan, masisira ang buhay mo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Medyo makulimlim na umaga sa inyong lahat. Long time no see, medyo matagal-tagal din tayo na hindi nakagawa ng video dahil lagi tayong busy sa trabaho at halos wala na tayong oras. Kain, tulog, pagkatapos papasok uli. Ganun na lang lagi ang routine namin dito. Kaya halos wala na talagang time para gumawa pa ng ibang bagay. So, what's up mga idol? Kumusta na kayo? May natira pa ba sa inyo o naitaya nyo na lahat? Naitaya nyo na lahat-lahat ng pinaghirapan ninyo, lahat ng ipon ninyo, mga lupa't bahay ninyo, baka wala nang natira. So ayun nga mga idol, kaya ako naisipang gumawa ng video ulit kasi ang dami ko pa rin napapanood sa social media ng mga vlogger na yaya ng yaya sa mga tao para magsugal. Yung tipong ang sarap-sarap ng panunod mo pagkatapos bigla na lang bigla na lang ititigil yung pinapanood mo para lang maisingit nila yung sugal na pinopromote nila. Nai, naiintindihan naman natin sila mga idol na talagang kailangan nilang kumita ng pera, malaki ang bayad sa kanila, hindi biro yun, milyon mga idol. Sabi pa nga ng isang vlogger, kung talagang pinatulan lang niya yung offer sa kanya, kikita siya ng isang milyon mahigit sa isang buwan. Ganon kalaki. Ganon kalaki. Pero may mga vlogger din naman na hindi agad-agad nasisilaw mga idol. Sila yung talagang may ano, may care sa mga tao, sa mga supporters nila, sa mga subscribers nila. Pero yung ibang vlogger mga idol, walang pakialam. Isipin nyo to ah. Yung ibang mga vlogger, milyon-milyon ang subscriber, milyon-milyon ang followers nila. Pero nagpo-promote sila ng sugal. Dahil nga sa pera. Dahil sa pera, kasi hindi biro ang ibinabayad sa kanila. Kaya kung magpapauto kayo sa mga taong itong mga idol, ito pa, ito pang masakit na katotohanan dyan. Oras na nagpauto kayo doon sa sugal na pinopromote nila at naniwala kayo sa kanila dahil nga idol nyo sila, hinahangaan nyo sila. Oras na nalulung kayo at nagkasira-sira buhay nyo dahil dyan sa sugal na pinopromote nila, hindi naman sila ang magbabalik ng mga talo nyo, hindi nila ibabalik yung dating buhay ninyo. Dahil ang katotohanan dyan, wala naman silang pakialam eh. Unang-una, hindi nila kayo kilala. Yan ang masakit na katotohanan dyan, hindi nila kayo kilala. Basta ang sa kanila lang makapag-promote, kumita ng pera, tapos ang usapan. Pero kung sasabihin yung kapag naniwala kayo sa kanila, pagkatapos nagkasira-sira ang buhay ninyo at tutulungan nila kayo, kalokohan yon, wala yon, hindi hindi nila gagawin yon. Ang sa kina, uulitin ko ulit, ang para sa kanila lang, kumita lang sila ng pera, tapos ang usapan. Hindi nila kayo kilala mga idol. Sila kilala nyo dahil idol nyo sila, pero sila hindi nila kayo kilala. Kaya kung ano man ang magiging resulta ng ginagawa nila, kapag nagpa-auto kayo sa kanila, naniwala kayo sa kanila, hinding hindi naman nila kayo tutulungan para makabangon uli. Bahala kayo sa buhay nyo, ganun yon mga idol.
Nakakalungkot lang isipin na may mga vlogger na ganito, na wala silang pakialam sa mga taong naniniwala sa kanila. Nandun na tayo na kaya sila nagbablog para kumita sila ng pera, para uh, maiangat naman yung estado ng buhay nila. Pero huwag nang sasamahan ng sugal, ibang usapan na yon mga idol, dahil nakakasira na sila. Pero may mga napapanood ako na ibang mga vlogger na nagsasabing na-realize daw nila na talagang uh, mali yung ginagawa nila, malaking kita nga pero ang dami naman buhay ang nasisira. Uh, saludo tayo sa kanila mga idol, na alam nilang ang daming pamilya, ang daming buhay ang nasisira at nawawala dahil dyan. Mga pangarap na nawawasak, hindi natutuloy dahil lang sa lintik na sugal na yan, pagkatapos magpupromote pa sila. Kaya pakiusap, hanggat maaari, huwag na huwag kayong maniniwala sa kanila mga idol. Masisira lang ang buhay ninyo. Sabi ni Pangulong Duterte, huwag mong susubukan, masisira ang buhay mo. So ayun nga mga idol, pangalawa, doon sa mga agent, dito sa mga hinayupak na mga makukulit na agent na to, na pilit, pilit naghahanap ng magiging players nila. Lahat na yata ng kakulitan, lahat ng pambobola ginagawa na nila sa mga tao para lang ma- mayroong mga taong maniwala sa kanila at tumaya sa kanila. Huwag na huwag kayong magpapauto sa mga taong ito dahil sisirain nila ang buhay niyo mga idol. Unang-una, ang iniisip lang ng mga to kumita. Magkaroon lang ng porsyento, yun lang yun. Wala silang pakialam sa kung ano man ang mangyayari sa inyo. Pero ang katotohanan dyan mga idol, ang masakit na katotohanan dyan, alam naman nila kung anong magiging resulta niyan sa mga tao, sa mga sa mga taong na, nabobola nila, alam nila kung anong magiging resulta sa mga buhay nila. Pero dahil sa kagustuhan nilang kumita ng pansamantala, kumita ng pambili ng bigas o kumita ng pambili ng kahit anumang mga bagay na gusto nilang bilhin, ay talagang tinitiis nila na manghikayat ng manghikayat ng mga tao. Yung iba, yung iba pa nga ang kukulit. Talagang nangungulit sila para lang tumaya ka. At alam naman natin ang sugal mga idol. Oras na sinubukan mo ng isa, dalawang beses, tatlong beses yan at nakatikim ka ng malaking panalo, ay wala na, babalik-balikan mo na yan. At oras na tumagal ka sa sugal, napakahirap ng makawala. Maniwala kayo sa akin mga idol, kasi nga, ay sa amin pala, kasi nga ang dami na naming nakaranas niyan. Ang dami na naming nakasubok diyan. Oras na nakapasok ka dyan at nakatikim ka ng pansamantalang panalo, napakahirap ng makawala mga idol, babalik-balikan mo talaga yan. Maliban lang talaga kung talagang determinado ka o natalo ka ng malaki, tinamaan ka ng katotohanan at talagang desidido ka ng uh, bumitaw. Kasi, kaya huwag na huwag niyong papasukin, huwag na huwag niyong susubukan, masisira buhay niyo. Huwag na huwag kayong maniniwala sa kanila, huwag na huwag kayong magpapauto sa kanila.
Itong mga taong ito, ang iniisip lang talaga nila pera eh. Wala silang pakialam sa kapwa nila. Kahit na sabihin na nating sikat yan o milyon ang subscriber niyan, milyon-milyon ang uh, followers niyan, oras na nag-promote ng sugal, X na yan mga idol. Hindi na maganda yan kasi nga sarili na lang nila ang iniisip nila, hindi nila iniisip kung anong magiging resulta ng ginagawa nila. Hindi nila iniisip kung anong magiging resulta nito sa buhay ng isang tao na pinipilit nilang magsugal para kumita sila ng pera, pero ang kapalit naman nun, pagkasira ng buhay ng mga taong humahanga sa kanila. At sa mga agent naman, mga hinayupak na agent na yan na pilit ng pilit sa mga tao para magsugal, may karma din kayo, darating din yan. Alam nyong mali ang mga ginagawa ninyo, pero pinipilit nyong mga tao na magsugal, kinukulit nyo pa. Huwag ganun, mali yun mga idol. Ang dami nang nasira dahil dyan, pagkatapos kukulitin mo pa yung tao para magsugal, para kumita ka lang ng uh, ilang daan o kumita ka ng ilang libo. Mali yun. Basta yun lang mga idol, huwag kayong magpapauto sa kanila. Kahit gaano nyo pa ka-idolo yung mga yan, kahit gaano nyo pa ka-idol o hinahangaan yung mga yan, oras na nag-promote na ng sugal, huwag nyo na silang paniwalaan. Wala silang pakialam sa inyo. Hindi nila iniisip kung anong maaring mangyari sa inyo. Ang iniisip lang nila yung sarili nila. Ang iniisip lang nila kumita sila, yung ibabayad sa kanila. Malaki nga naman yung ibabayad sa kanila, pero dapat kapag may, maraming naniniwala sa'yo, marami ang humahanga sa'yo, hindi mo dapat hinahaluan ng sugal kasi iba, ibang usapan na yan, nakakasira ka na ng buhay ng ibang tao. Buti yung mga ibang influencer mga idol na dati nagpo-promote ng sugal, nakapag-isip-isip na sila at talagang nagising sila sa katotohanan. Pero alam ko naman na noon pa, alam na, na, alam na nila na talagang makakasira sila ng buhay ng tao. Pinasok lang nila yan kasi iniisip nila yung malaking bayad. Malaki kasing ibabayad sa kanila mga idol, milyon. Depende siguro kung gaano sila kasikat. At sa awa ng Diyos, marami namang mga vlogger na dati nagpo-promote ng sugal ay bigla nang tumigil at talagang na-realize nila yung maling ginagawa nila. Pero pakiusap mga idol, kahit gaano nyo hinahangaan yung mga yan, huwag nyo silang paniniwalaan oras na nag-promote ng sugal. Yung tipong ang ganda-ganda ng panunood mo, pagkatapos bigla nilang ititigil yung pinapanood mo para lang mag-promote ng sugal. Mali yun. Huwag ganon <laughs> mga idol. So maraming salamat mga idol. Uh, paalala lang, huwag na huwag kayong maniniwala sa kanila kahit gaano nyo pa hinahangaan yan. At para sa mga taong, sa mga agent na napakakulit, na pilit ng pilit sa mga tao na magsugal at hanap ng hanap ng player nila, magiging player nila para lang kumita sila ng pansamantala, darating din sa inyong karma. Itigil nyo na yan bago pa kayo karmahin dahil marami na ang naghirap at nasirang buhay dahil dyan. So maraming salamat sa inyong lahat mga idol.